It's holiday, sabi nga po, eh masipag pa rin at kasama natin sa hapong ito ang talaga naman hong nagsiserbisyo pa rin pagdating po sa mga toxic ano no, sabi natin materials and everything, chemicals o ano pa mga tulong po mula sa kanilang toxic ban or Ban Toxic, no? At kasama natin sa hapong ito ang ating Ban Toxic campaigner, we have Sir Thony Dizon. Sir Thony, magandang hapon.
Magandang hapon, Radyo Man Jenny. Magandang hapon sa ating mga taga-subaybay.
Kahit holiday, Sir Thony, no? Tuloy-tuloy <laughs> tayo. Kumusta naman ang holiday natin? Ninoy Aquino Day ngayon.
Tama po 'yon. Sinasamantala natin yung pagkakataon dahil galing rin po din tayo sa biyahe. Kahapon lang dumating. Dito lang naman sa ating bansa. Particularly, ito yung isa sa mga proyekto natin, lalong-lalo na dito sa parte ng Tuguegarao.
Naku, ikwento mo na yan sa amin. Inumpisahan mo rin lang naman, Sir Thony, para hindi naman kami mabitin. Anong serbisyo ang ginawa po ng inyong Ban Toxic dyan? Sa Cagayan, ano? Cagayan.
Tama po yun. Opo, sa Cagayan. Bahagi po ito, kung matatandaan mo, Radyoman Jenny, meron tayong isang proyekto, yung tinatawag natin na Healthcare Waste and Mercury Waste Management Project. Katuwang po natin dito yung UNIDO o yung United Nations International Organization, Industrial Organization. Kasama rin po natin dito ang Department of Environment and Natural Resources at maging ang Department of Health. Bahagi po nito ay yung proyekto natin na maisaayos, Radyo Man Jenny, yung mga medical waste, lalong-lalo na doon sa ating mga hospitals.
Yes po. Oo.
Kung matatandaan po ng ating mga kababayan, during the time ng pandemic, isa sa pinakamalaking volume ng basura na nalikha po talaga during the time ng pandemic ay ito pong ating mga healthcare waste facilities.
Okay. Mm. Oo.
Kaya mainam po na sabi nga maging handa na tayo bago pa dumating yung susunod pa na mga pandemya dito sa ating bansa ay, o sana nga ay wag na, ay maging handa po <laughs> tayo.
Mm. Et Mm. Naku, 'wag naman na. Oo. 'Wag na, Sir Thony. Oo. Tanong ni Tita Perla, ano ba yung mga tinatawag natin na healthcare waste na yan? Pagka sinabing ganyan, ano ba ang mga ito, Sir Thony?
Pag sinabi po kasi nating healthcare waste ay marami po yan, no?
Hmm.
May iba't ibang klase ng basura po ito.
Mm.
Unang-una dyan yung general waste, no? Yung siyempre mga pagkain, yung mga dala-dala natin, kung bibisita tayo, pagkain din mismo ng mga pasyente, kabilang na dyan yung mga wrappers, yung mga balot, yung mga ginagamit po sa pagkain, Marami po yan.
Mhm. Mm. Ah, oo.
No? Siyempre, pati rin po yung ating mga healthcare workers ay may ano rin po, no?
Oo.
Kumakain din sa loob ng hospital. So nakakapag-generate po yan ng basura. Ang ikalawa pong klase ng mga basura naman, lalo-lalo na sa mga hospitals, eh, of course, alam naman po natin, no, yung mga medical waste na tinatawag.
Healthcare. Oo.
Marami po yan, pathological, infectious, hazardous.
Ah, oo. Oo.
Dito po sa pagbisita po natin, ang isang activity po na ginawa natin ay yung tinatawag na waste audit.
Ano yan? Ano yan, sir?
Mahalaga po kasi na naiintindihan ng ating mga hospitals yung classification ng iba't ibang klase ng mga basura na nalilikha para rin po maisiguro natin.
Oh.
Sabi nga, kung tayo nga ay may programa na pag-segregate ng mga basura sa ating bahay, dapat po sa mga hospital facilities din po ay ganun din yung ating ginagawa.
Oo. Yun. Ito ba masasabi natin on your part po sa pag-iikot ninyo ay isa pa rin sa pangunahing problema, Sir Thony, pagdating po sa, pasintabi po sa mga nagmimerienda, basura?
Tama po yun, no? Pasintabi din po, no? Kasi kung matatandaan mo, Radyoman Jenny, during the time ng pandemic, makailang beses na napabalita, baka nga sa inyong himpilan, napabalita din ito, na may mga hospitals na hindi po talaga, sabihin natin, sumusunod doon sa alituntunin pagdating po sa waste management.
Mm. Oo. Mm. Oh, talaga?
Hindi ko naman po nila lahat, no?
Oh.
Pero meron pa rin po mga hospital, halimbawa na lamang, may napabalita noon po.
Oo, oo.
Dahil sa sobrang dami ng basura, sabihin natin, it's either kulang yung kanilang budget o di po kaya ay talagang hindi nila pinangangasiwaan yung kanilang basura, eh inilalagay na lang po, no, it's either sa bakanting lote, ibinabaon.
Hmm. Hmm. Oo. Mm. Nay, oh.
Meron din pong napabalita noon na kung saan itinabi lang, no?
Oo.
Dapat kasi po, ang ganyan po mga infectious, medical waste, dapat po automatic kinukuha po dapat yan kagad ng mga treater, no?
Oo. Agad-agad, ah.
May kapartner, agad-agad po dapat yan. Kasi nga po, ano yan eh, sino ba naman pong waste workers ang gusto nating kumbaga ma-apektuhan, no?
Oo. Oo.
Dahil yan po ay ginamit ng mga may sakit na pasyente.
Correct, correct.
So, ang iba po ay ano, no, napabalita nga na kumalat pa sa kalsada yung mga syringe, no, yung mga needles, na kung saan hindi po talaga na-treat ito ng maayos.
Mm, mm. Mm. Oo.
Kaya yun po yung isang dahilan kung bakit pinupursige natin.
Oo, oo.
Bagamat sabihin natin, Radyoman Jenny, kakaunti pa lang po, no?
Yes.
Tatlong pilot site po itong ating proyekto na ito sa loob ng 5 taon. Sana nga po ay magbunga ito at makatulong, hindi lang po dun sa mga regional hospitals natin ng ating pamahalaan, kundi maging doon sa iba pang mga hospital.
Mm. Mm, mm. Abay, dapat naman, 'di ba, Sir Thony? At salamat naman na tayo nagseserbisyo ng ganyan. Dahil ito'y ano, yung mga bacteria, virus, 'di ba? Madaling kakalat yan.
Tama po yun, tama po.
Mm, mm. Sir Thony.
Madali po talaga kakalat at isipin na lang po natin, Radyoman Jenny, binabaha tayo dito.
Yes. Mm.
So kung yan po ay mapunta pa.
Teka lang. <laughs> Pupunta tayo dyan mamaya sa baha.
<laughs>
Eto muna, sir.
<laughs> May tatanong talaga ako sa iyo dyan eh, kasi nagtatanong din si Aling Melissa ng Bulacan dyan. Sir Thony, meron ba tayong plastic crisis? Meron kayong ginagawa ngayon na serbisyo din, ano? Ang tanggapan ninyo ng Ban Toxic. Tell us more about this. Ano nga ba itong plastic crisis na katuwang kayo para labanan ito?
Unang-una po, bahagi po yung ating bansa, yung Pilipinas, doon sa ongoing negotiations. Meron pong ongoing global negotiations po ngayon. Tandaan po natin na kumbaga hindi lang ang bansa po natin ang nakararanas ng problema sa plastic pollution.
Oo.
Ibig sabihin, problema sa plastic, plastic waste at iba pa.
Yes po.
Maging po yung mga ibang bansa. Kaya po, for siguro pang-apat or pang-tatlong taon na po ngayon na serye, gumagawa po sa pangunguna ng United Nations, gumagawa po ng isang tratado o treaty para po mag-usap-usap ang lahat ng mga bansa kung paano masusolusyonan po itong ating problema sa plastic, no?
Okay.
Plastic waste. Ang tunguhin po nito, ang layunin ay talagang una para mabawasan, ma-prevent po talaga, ma-reduce yung paggamit nito. And at the same time, para po makaiwas, Radyo Man Jenny, na umabot pa ito doon sa ating mga karagatan. Kasi yun po talaga yung pinagdadaluyan, patunguhin nitong mga basurang ikinakalat natin mula sa plastic na po na ko-contaminate na po yung ating katubigan at ang ating kalupaan.
So,
Kaya po dito sa Plastic Treaty ay ito nga po, kakatapos lang nung isang serye ng negotiations. Yun po, medyo nakakalungkot at hindi po na-resolve yung ilang mga contentious issues Na sana nga sa mga susunod na mga negotiations pa ay magkaroon na po ng ano, no, ng kumbaga maayos na ugnayan, agreement yung ating pong mga bansang kalahok po dito sa Plastic Treaty.
Oo. Itong plastic treaty, ito ay solusyon sa pangunahing problema sa plastic, no, na basura po ano sa ating bansa, hindi lang sa bansa maging sa Asia. At katuwang kayo doon, Sir Thony.
Tama po 'yan. At syempre, sinusuportahan din natin yung ating mga negotiators mula po sa ating pamahalaan Para po mas mapursige po natin sila na talagang manindigan, lalong-lalo na dito sa ating bansa na isa talaga ito sa pinaka-problema, suliranin na kinakaharap po.
Oo. Talagang problema, no? Sir, may reaction dito si Ems Bayran sa ating Facebook. Magandang hapon po, Sir Thony. Ayan, Radyo Man Jenny. Sakop niyo po ba ang mga illegal na dental medical clinic na baka po sa mga likod ng bahay o bakanteng lupa sila nagtatapon?
Po, tama po yan. Yan nga po ay maaari niyo pong idulog po sa atin at para mai-report din po natin.
Ay, okay.
Dahil since 2020 pa po ay phase out na yung paggamit, lalong-lalo na po ng tinatawag na mercury amalgam or dental amalgam kung sa termino po ng mga dentista.
Oh.
Dental amalgam, ito po yung metal pasta o yung pampasta po na ginagamit sa ating ipin, sa mga bulok na ipin.
Oo. Yes.
Ngayon po kasi meron ng mga alternative na kumbaga non-toxic or mas safe po na gamitin. Pero syempre, sabi nga po, illegal.
Oo, oo.
Yung iba nga po, nakakakita pa rin tayo maging sa online na ibinebenta nitong mga dental amalgam na ito.
Oh.
Eh, pinagbabawal na po yan since 2020 pa.
Oo.
At sana nga po matulungan tayo ng ating mga kababayan na mai-report po ito.
O yan, Kuya Chris, oo.
At syempre, idudulog natin sa ating mga regulatory agency.
Ay. Oo. Ems, oh, ay, Ems, ayan. So pwede ano, Ban Toxic, no? Open naman yung ating official Facebook account dyan, Sir Thony, di ba?
Tama po, tama po. Pwede po mag-message po sila doon.
Mm.
Kailangan lang po medyo evidence-based po tayo. Picturean po natin kung may makita tayo.
Picture. Oo.
Gawa po tayo ng konting, kahit po Tagalog na write up para lang po medyo may detalye po tayo na maidudulog sa ating mga ahensya.
Oo. Yes, yes. Oo, naku, wag natin baliwalain to. Uy, hello po kay Sister Doris Galagar. Ayan, magandang hapon dyan sa inyo. Sabi ni Kuya Chris, Sir Thony, Radyoman Jenny, ayan, kahapon ay nagpatupad na po si San Juan City Mayor Francis Zamora dito sa atin sa San Juan na bawal na magtapon ng basura sa kalsada. At nag-ikot siya kahapon, if I'm not mistaken, Sir Thony, at ang dami, pasintabi po sa mga nagmimerienda, kumakain, ay basurang plastic. Yun na, punta na tayo doon. Ito po ang pangunahing problema po na isang tinitingnan sa baha, no, sa Metro Manila especially nitong nagdaang habagat at bagyo. Kumusta naman, Sir Thony, ang ginagawang aksyon natin dito ng Ban Toxic ng inyong tanggapan dahil sa mga plastic o basurang ito na siyang pangunahing problema o isang dahilan kaya't nagbabaha sa atin dito lalo sa Metro Manila?
Tama yan, Radyo Man Jenny. Ito nga po yung ating pong idinudulog, bahagi rin po nitong ating negotiation at paglahok sa Global Plastic Treaty.
Mm.
Mahirap po kasing i-address palagi yung plastic waste.
Oh.
Kumbaga nasa dulo po lagi yung ating pagtingin dun sa problema.
Mm. Mm.
Kailangan po kasi din, tingnan po natin dito at the source. Ibig sabihin po, kailangan din po talaga ma-reduce din talaga yung volume ng production po nito. Pag hindi po kasi nababawasan yung volume ng production, meaning to say, lagi na lang pong patuloy na dadagdag, patuloy na dadami yung bilang ng mga plastic waste.
Aha. Ayun.
Kasi nga po, hindi naman talaga siya nababawasan.
Oo.
Eh, isipin na lang po natin, we are 100 10 million na mga kababayan natin, maging mga bata, eh, lahat po ay gumagamit tayo lahat, no?
Mm. Mm. Yes. Mm.
Sa datos nga po natin, halos 1.5 kilograms per day ang consumption po natin. Hindi po kinakain, no, kundi itinatapon or ginagamit ng mga plastic na mga bagay, no?
Plastic. Oo. Mm.
Marami yan, from packaging, lahat po, disposable at iba pa.
Mm. Oo.
Kaya po kailangan po rin talaga i-address din po yung issue ng production.
Mm, mm.
Ikalawa po, kailangan din pong maintindihan ng ating mga kababayan, hindi lang po ito issue kasi ng flood control o flood problem natin.
Opo. Mm.
Yung toxic waste po ay kumakalat din dahil din sa mga materyales na ginagamit nito.
Yeah.
Kung sabi nga, toxics in, toxics out.
Mm.
Ibig sabihin po, kung ginamitan po ng mga toxic chemicals, ito pong mga plastic na kagamitan na ginagamit natin or kinukonsume natin, same din po ang magiging resulta niyan kung yan po ay itatapon natin kung saan-saan.
Yes. Mm.
Kaya po, nagpapasalamat tayo doon sa mga LGUs na nagsasagawa na po talaga ng effort.
Yun.
Sabi nga, kailangan po talaga natin ng tulong-tulong para ma-prevent yung flood control problem po natin dito ay sobrang tagal na po talaga niyan.
Mm. Oo. Naku po, sinabi mo pa.
Ngayon, nagkakaroon na ng konting pag-uusap.
Oo.
Kailangan lang po talagang patuloy ito na napag-usapan kasi baka po ang ending po ay ngayon lang napapag-usapan pero sa mga susunod na mga taon ay mapapabayaan ulit.
Mm. Kumbaga, Sir Tony, napag-uusapan lang kapag may habagat, kapag may bagyong matindi, nagbaha, 'di ba, saka lang naglilinis.
Tama po, tama po.
O yan, tulad dito sa amin sa San Juan, kung saan naroon ang Atlanta Center, Annapolis Street, Green Hills, San Juan ng DZXL. O si Mayor dito nag-umpisa na. Tama ka, dapat lahat ng mga mayor magserbisyo sila para maiwasan o kung di man sabi mabawasan, ano, Sir Tony, itong basura na itong problema.
Tama po.
Magandang hapon daw, sabi ni Mama Atet Pizarro, nanonood siya sa Maynila. O siya sa Maynila, di ba? Nilinis na din ni Mayor Yorme. And Tatay Eddie Makalinaw, magandang hapon. Sir Tony, sabi niyo po, dapat i-lessen ang production ng plastic. May datos po ba kayo, if ever, kung sakali, Sir Tony, na may mga tumatalima din po sa ninanais natin, layunin natin na mabawasan man lang ang plastic crisis o basura sa atin?
Tama po yun. Mataas pa rin po kasi yung volume of production po natin. Eh. Halimbawa na lamang po, no, dito po sa atin, hindi po talaga lahat ng Metro Manila ay meron na pong ordinansa patungkol po dun sa pagbabawal ng paggamit ng single-use plastic.
Mm. Oo. Yun. Tama ka. Plastic.
Hindi ko nga po alam kung dyan po sa San Juan ay meron na o di kaya sa Maynila, ang alam ko wala pa rin po.
Mm.
So kahit po i-address natin palagi yung plastic waste o yung
Oh. Oo.
ikukumbinse sa ating mga kababayan na kumbaga tipunin, huwag itapon kung saan-saan itong mga plastic product, ay ganun pa rin po kasi nga po ano eh kumbaga walang specific na regulation dun sa kanilang mga syudad.
Mm. Oo.
So mainam po talaga na ito talaga yung unahin at kumbaga talagang sabi nga ano nga po eh, i house to house na po talaga yung ating mga kababayan at maging stricto doon sa pagpapatupad nitong ganitong klase ng mga regulasyon.
Syudad, oo. Oo, city ordinances. Oo. Sa amin sa Quezon City, ibahagi ko sa iyo, Sir Tony, mga taga Quezon City, hello! Talagang kami magdadala kami ng ano, ng what do you call this, yung mga eco bag, bayong, oo.
Eco bags, yes, opo, oo.
Kaya ako, ang tunay na babae, may dala laging eco bag.
Tama.
<laughs> Diba?
Tama po yun.
Pag tunay na, oo.
Malaking tulong na yan, Radyo Man Jenny. Malaking tulong na yan.
Oo, lagi ako may dalang ganyan. Like, bumili ako sa isang convenience store. Pauwi ako coming from DZXL, parang last night yata. Bumili ako ng tinapay, palaman siya. Nagugutom ako, Sir Tony, pag uwi sa bahay. So sabi ko, nako, ano naman, supot na, no?
<laughs>
Wala na talagang plastic dun sa convenience store na yon. So meron akong dala palagi na eco bag.
Opo.
Yon. So kasi wag na ito, as always ready. Sa amin sa Quezon City, meron. I think Caloocan din and other areas meron naman. So that's malaking tulong, no, Sir Tony, yung mga city ordinances na ganito. And I think disiplina rin on the part of mga kababayan natin.
Tama po yun. In fact, ano nga po yan eh. Sabi nga, dapat nga po yan mandatory, Radyo Man Jenny, dahil nga sa ilalim nga po ng Republic Act 9003, obligado po ang bawat barangay na magpatupad po ng segregation at waste management po sa kanilang mga nasasakupan.
Mm.
Kabilang na po dyan, no, yung talagang mandatory na pag-uubliga sa ating mga kababayan na mag-segregate po ng kanilang mga panapon o mga basura.
Mhm.
And at the same time po ay ano, kailangan din po kasi pataasin yung ano, recycling practice dito sa atin eh. Anong nangyari po kasi lahat tapon eh.
Ay, oo pala.
Lahat po tinatapon.
Recycling. Oo, may mga na-interview pala ako from mga ano no, mga organizations and NGOs na nire-recycle nila yung mga sachet, no? That's a big help also, Sir Tony.
Yes po, pero sabi nga malaki po yung mga tulong na yan, bagamat ang kategorya po niya ay stopgap measures, mainam pa rin po talaga ang aming talagang position ay talagang ma-reduce po talaga yung volume ng production ng paggamit ng plastic.
Mm. Mm. Oo, plastic.
It's about time po talaga for the industry na maghagilap na po ng mga safer, eco-friendly alternatives dun po sa mga packaging at iba pang kumbaga pambalot ng kanilang mga produkto.
Oo. Oo. Oo, eh kapag si Mayor nag-ikot sa lungsod, naglinis ng mga estero, ayan, puro plastic, Sir Tony, ang nakikita na anong basura.
Opo.
Ibig sabihin talagang problema, no, sa mga syudad ito. Ayan, ako tapon dito, tapon doon. Sir, pakikumusta rin kami ang any update po sa ating International Youth Day na ginampanan din po ng inyong tanggapan?
Tama po yun, Radyo Man Jenny. Kamakailan nga ay nilunsad natin yung tinatawag natin na #GenZeroPH.
Mm.
Ano po, connected po ito doon sa ating campaign doon sa healthcare waste and mercury waste management.
Mm.
Dahil ang tingin po kasi natin, ang akala kasi po ng mga taga-community ay ang problema po ng mga hospital ay hospital lang po na problema.
Mm.
So mali po yun, no?
Mm.
Yung mga hospital facilities po natin ay problema din po natin. Kaya kailangan po talaga na tayong makisangkot at napakahalaga talaga po nung papel na ginagampanan ng ating mga kababayan.
Oho.
Ang isa po kasi sa tunguhin nitong proyekto na to, talagang mapataas po talaga yung awareness at ang tingin po natin itong ating mga kumbaga generation ng mga kabataan ang malaki yung mai-contribute para po mapalagana pa natin yung impormasyon at advokasya na ito.
Mm, mm. Oo. Mm. And how's the ano po, the result po, anong naging outcome po ng ating pagsama dito sa International Youth Day?
Marami pong mga schools at ilang mga community youth ang nag-participate po dito.
Mm.
In fact, medyo generation na po talaga. Hindi ko na generation ito, <laughs> generation na po talaga ito ng mga kabataan.
Pwede rin generation natin. Oo, feeling ba, Sir Thony?
<laughs> Oh, feeling.
Okay.
Tama po yun.
Yan, oo.
Ang isa po sa tunguhin talaga ay mapalawak pa po talaga yung impormasyon na to gamit po yung ating social media.
Mm.
Kaya po nagdisenyo po sila, gumawa po sila doon ng mga social media reels na tinatawag, ilang mga video clips para po talaga tumulong kasi ang kumbaga naengganyo tayo na manood sa social media, magbasa, manood ng video, pero bibihira po yung medyo advocacy campaign type na mga video.
Ah, okay. Oo. Mm. Mm. Oo.
So ito po talaga yung pangunahin, panimula lang muna na gawain itong ating mga kabataan at hopefully ay mag-i-download na po namin dito sa mga iba't ibang mga paaralan.
Mm. Oo. That's good. Very good yan para naman makatulong. Sabi ni Nanay Esther ng Cavite, Sir Thony, bigyan mo naman kami ng tips o paalala para kami makatulong na mamamayan sa munting paraan para makaiwas sa problema sa plastic na basura. Ayan, Sir Thony. O, nanghihingi si Nanay Esther.
<laughs> Napakahalaga po talaga na makilahok, makisangkot na po tayo dito.
O. Mm.
Ang problema po ng plastic pollution dito sa atin ay masyadong mataas na po.
Mm.
Naapektuhan na po talaga yung ating klima. Triple crisis, planetary crisis na po ang kategorya nito. Ibig sabihin, hindi na lang po siya pollution, naapektuhan na rin po pati yung ating mga biodiversity at syempre yung dami ng volume ng basura na nalilikha po nito.
Oo. Mm.
Marami pong paraan para mabawasan natin yung paggamit ng anumang mga plastic products as much as possible kung tayo po ay mamimili, yung mga simpleng pamamaraan, gumamit na lang po tayo ng mga bayong, yung mga natural or eco-friendly materials.
Mm. Yun. Oo.
Gumawa na po tayo, at kumbaga tumanggi na po tayong gumamit ng anumang disposables, magdala na lang po tayo ng sarili nating mga washable na mga utensils at iba pa. So marami pong para-paraan.
Mm.
Sabi nga, pag gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan.
Maraming dahilan.
Sana po doon po tayo <laughs> sa maparaan ng mga Pilipino.
<laughs> Oo. Maparaan. Ay, para naman sa atin yan. Sir Thony, ano po mga pinagkakaabalahan at saan natin pwede uling ma-reach out ang inyong tanggapan para makatulong tayo ika nga sa ating paligid, maging malinis, hindi problemahin ng yung plastic crisis o yung basura po sa atin. Go ahead po, Sir Thony.
Maaari po kayo makipag-ugnayan sa amin via social media at syempre i-like, follow and share po ninyo ang aming Facebook page.
Mm.
Marami pong mga impormasyon patungkol po sa issue ng plastic, toxic chemicals at syempre sa mga basura na atin pong ipinapaskil doon, ipinapublish.
Mm.
Tulungan niyo po kami na i-share at ipalaganap po ito, lalong-lalo na sa iba pa nating mga kababayan na bibihira po nating mapuntahan o malahukan na mga lugar.
Mm. Mm.
Ano po eh, at syempre, wag po tayong, kumbaga, wag na tayong lumipat pa ng himpilan. Ipagpatuloy po natin yung pakikinig dito kay Radyoman Jenny dahil malaki po palagi yung pinagkakaloob nila na pagkakataon para sa atin para maipabot po yung ating mga advokasya at kampanya para po sa ating mga kababayan.
Yes. Yes. Mm. Wag lang sabihin, ay basura lang yan. Nako, Sir Thony, hindi po.
<laughs>
'Di ba? Pagka ganitong lalo't mga bumabagyo, may mga habagat dyan natin nararamdaman. Ang basurang itinapon mo, ano nga Sir Thony?
Tama po yun. Ang basurang itinapon mo, babalik din sa iyo.
Babalik din. Oh. Yon. And with that, Sir Thony, maraming salamat sa oras at pagkakataon hanggang sa muli. And more power sa Ban Toxic sa mga serbisyo pa rin ninyong ginagawa. Magandang hapon.
Magandang hapon, Radyoman Jenny, at mabuhay po ang inyong programa.
Salamat po. Mga kasama si Sir Thony Dizon, ang Ban Toxic Campaigner po natin. Ano? Huwag nating sabihin, ay, pasintabi po sa mga kumakain.